Kung may nagsabi sa'yo na dapat kang maligo araw-araw, isang malaking kasinungalingan yan. Sa balat po natin, meron tayong tinatawag na ceramide. Para siyang langis na nakalatag sa skin natin at nagbibigay ng protection laban sa mga bakterya at mga germs. May mga nilalabas din tong chemicals na pumapatay sa mga bakterya at fungi. At dahil isang uri ito ng langis, nagbibigay ito ng natural glow sa skin natin at pinapantay ang kulay ng balat. Pag mali po ang paraan ng paliligo natin, pwede matanggal yung mga ceramide na yan. Pag nawala yan sa balat, madaling pasukan ng infection ng skin at baka imbes na kuminis ang balat mo, baka lalong mas gumaspang at mangitim ang iyong balat. So baka iniisip mo nang pumasok sa trabaho nang walang ligo. Tandaan natin na walang universal rule na nagsasabi na dapat kang maligo araw-araw o dapat kang maligo pag trip mo lang. Nakadepende kasi ang dalas ng paliligo, of course, sa klima, kung mainit sa lugar mo, sa lifestyle mo, kung lagi kang pawis or lagi kang madumi, sa type ng skin mo, and syempre kung meron kang mga karamdaman sa balat. Regardless kung araw-araw ka naliligo o once a week ka lang maligo, dapat ginagawa mo ang mga to. Unang-una, dapat less than 10 minutes lang. Pangalawa, gumamit ka ng maligamgam na tubig. Pangatlo, dapat gentle na sabon lang, hindi yung sobrang tapang or sobrang bango. At huwag kakalimutan gumamit ng moisturizer pagkatapos maligo. So kung may tropa ka na sobrang tamad maligo, tag mo sila sa video na to para may palusot na sila.